May tanong dito, ipatanong kay Bro Wendell, galing kay Sister Happy Family. Bro John Ray, ano at may tanong ako, ano ibig sabihin ng Ecclesiastes 9:10?
Okay, pakibasa muna.
Bro, okay, basahin na.
Mas
Ito ang sabi sa Ecclesiastes 9:10. Anumang masumpungang gawain ng iyong kamay, gawin mo ng iyong kapangyarihan, sapagkat walang gawa ni katha man, ni kaalaman, ni karunungan man sa Sheol na iyong pinaparunan.
Ang sagot diyan, yan ay katawan. Pero yung kaluluwa ay hindi ganyan. Tingnan mo, kausap pa nga ni Kristo si ano eh. Si Moises at saka si Elias. Oh, yung katawan ni Moises nakalibing na yun. Yung katawan alam yun, walang karunungan yun.
Bro Jando, hindi ko kasi maunawaan yung tanong, bro. Bakit ano bang ano ng mga MCGI
Ang ibig sabihin niyan, ang ibig sabihin kaya tinanong niya ng MCGI para ipalitaw na yung ginagawa natin na tumawag tayo sa ating mga santo, mali daw yun.
Walang kabuluhan na para sa kanila.
Wala nang karunungan, wala nang alam yun.
Oh, dahil para sa kanila, yung nasa Sheol, sa libingan, Bro John Ray, para sa kanila, eh wala na yung alam, no? Dahil nasa libingan na.
<laughs> Parang kinonekta para nila ngayon sa mga araw ng mga patay.
Oh, totoo naman na yung kaluluwa ay totoo naman yung katawan, wala nang alam. Pero ang problema lang, para bang di nila alam na ang tao ay dalawang bahagi, no? Hindi lang katawan kundi merong material. Merong kaluluwa din. Kung tingnan natin, no? Tingnan natin ang Roma Kapitulo 6, versikulo 12, ito ang mabasa natin sa Biblia. Huwag ngang maghari ang kasalanan sa inyong katawang may kamatayan, upang kayo'y magsisunod sa kanyang mga pita. So, ang katawan natin ang may kamatayan. No? Kaya, katawan lang ang may kamatayan. Ibig sabihin, bawat katawang material may katapusan. Utak man, bituka man, puso man, maglalaho yon. Pero lagi nating tandaan na ang tao ay hindi lang katawan.
Kaya nga, anong sabi ni San Pablo sa Unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 40? Mayroon namang katawang ukol sa langit at mga katawang ukol sa lupa. Datapuwat, iba ang kaluluwalhatian ng ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Ngayon, ang tanong, yun po bang kaluluwa na humihiwalay sa katawan ay mamatay? Dahil ang paniniwala kasi ng iba, pag mamatay ang katawan, patay din ang kaluluwa. Mali. Yung sabi ng ating Panginoon Jesucristo sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 28, at huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapuwat hindi mga kakapatay sa kaluluwa. Iyon mismo ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo na may bahagi sa tao na hindi mamamatay at iyon ay ang kaluluwa. Tama ang talata na ginagamit nila, Brad John Ray, mali lang ang unawa ni Soriano.
Mali lang ang unawa. Gusto ko lang malinawan, Bro Wendell. <clears throat> Ibig ba sabihin ang talatang Ecclesiastes 9:10, parang pinapalagay nila na wala pang kaluluwa sa langit? Parang ganon.
Ah, yan.
Mayayari sila sa talatang ito, no? Kapatid na Happy Life, ibigay mo ito sa 6:9. Kung inakala nila na wala pang kaluluwang sa langit, ito sa 6:9 ng Apokalipsis, sabi ni San Juan, at nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutoong sumasa kanila, <clears throat> at sila'y sumigaw ng tinig na malakas. Oh, ba't nakasigaw, Bro Wendell, yung mga kaluluwa?
Oh.
Na nagsasabi, hanggang kailan, o Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. No, so kung sa inakala pala ng mga MCGI na yung Ecclesiastes 9:10 ay ang mga taong namatay ay wala nang kaalaman, abay, kukontrast na dito sa Apokalipsis 6:9 at saka 10, kapatid, no? Kung yan ang kanilang unawa sa, hindi ko kasi naunawaan yung tanong eh, kaya pinasagot ko muna sa kanila para may idea ko yun pala. Oh, so mali yung unawa nila na wala pang kaluluwa sa langit ha, kasi parang inaano ba nila dyan, bro, yung mga santo natin?
Ah, yes, mga santo at kahit na yung mga kaluluwa sa purgatorio, para sa kanila, walang kabuluhan itong ating panalangin at pamisa. Dahil para sa kanila, yung katawan ng mga patay, ng mga bangkay ay nasa libingan pa, naghihintay pa raw sa second coming ng ating Panginoon Jesucristo.
Mali.
At doon sa second coming, yun na ang mapunta sa impyerno, mapunta sa langit dahil para sa kanila walang purgatorio.
<laughs> <laughs> Ito, may isa pang talata kung wala bang mga kaluluwang nasa langit. Sa 12 natin umpisan.
Datapwat nagsilapit kayo sa bundok ng Sion at sa bayan ng Diyos na buhay, ang Jerusalem, sa kalangitan o sa kalangitan, at sa mga di mabilang na hukbo ng mga anghel, sa pangkalahatang pulong at iglesia ng mga panganay na nangatatala sa langit, at sa Diyos na hukom ng lahat ng mga espiritu ng mga taong ganap na pinasakdal. Ano ba naman yung mga MCGI kung ganyan sila mag-isip, no? Huwag sana silang masyadong magpaniwala kay Bro Eli, magbasa sila ng Biblia. So, kapatid na, ano, sino ba yun? Happy Family. So, yun ang sagot namin. No? Di ko agad na unawaan tong tanong mo. So, yun pala. Kaya pala tinanong ng mga MCGI yan. So, yun. Ibigay mo yung mga talata na sinagot namin at tingnan mo kung ano yung magiging sagot nila dyan.
Mas maganda na sabihin mo sa MCGI, maglabas ng mga talata na ginagamit nila kadalasan, yung kanilang tanong na saan ba nakatira ang Diyos nung hindi pa niya nililikha ang mundo? Ayun, di ba? Yun ang kadalasan tanong ng mga MCGI eh. Sige, ilabas niya, patutunayan ko na ang lupang tinutukoy dyan sa Kawikaan 8:30 ay ang lupang tinatahanan natin ngayon. Sa kanila kasi, yung lupa doon, sa kanyang tinatahanang lupa, yung lupa sa kanila doon, yung lupa na tinitirhan daw ng Diyos. <laughs> Hindi. Yan ay lupa kung saan nandyan yung mga tao. Oh. <laughs> Kaya, sige, sabihin nyo dyan sa MCGI, ilantad isa-isa yung mga talata na sa tingin nila eh kakontra sa Katoliko, sasagutin natin lahat.